Sa pagpapatuloy ng paboritong serye ng bayan hinggil sa misteryong pumapalibot sa pagkatao ni suspended Bamban Mayor Alice Guo, ibinuking naman ngayon ni Senator Risa Hontiveros ang posibleng pagnanakaw nito ng pagkakakilanlan ng isang individual. Kaugnay sa kwentong ito, makakasama natin muli si Raymond Tinaza.
Inilabas ngayon ni Senator Risa Hontiveros ang isang NBI clearance na nakapangalan sa isang Alice Leal Guo. Batay sa nasabing dokumento na mula sa database ng National Bureau of Investigation, parehas ang birthday na July 12, 1986 ng nasabing Alice Leal Guo kay Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo. Pareho ang spelling ng pangalan pero magkaiba ang mukha. Sinabi ni Hontiveros, nakapagtataka kung coincidence na ang dalawang Alice Leal Guo ay sabay na pinanganak at nagkataon lang din na ang nasabing NBI clearance ay kinuha ilang araw bago ang filing ng delayed registration of birth ng ibang Alice Leal Guo sa Tarlac City. Ayon kay Hontiveros, posibleng ito ay kaso ng stolen identity kung saan inangkin ni Guo Huaping ang pagkakilanlan ng isang Pilipina na kalaunan ay tumakbo bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Sa ngayon, inaanalisa ng NBI ang biometrics gaya ng fingerprints ng Alice Leal Guo at Guo Huaping kung magkapareho.
Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July 12, 1986. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July 12, 1986 sa Tarlac? Is it a coincidence that this NBI clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Has Guo Huaping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later run for public office? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor?
Nasaan na po siya ngayon? Bakit kailangan ni Guo Haping nakawin ang pagkatao ni Ms. Alice Leal Guo?
Samantala, hindi naman sumipot sa pagdinig si Mayor Guo at nagpadala ng excuse letter, bagay na hindi naman tinanggap ni Hontiveros. Kaya ipapasubpina na ng komite si Mayor Guo kasama ang kanyang mga kapatid at iba pang personalidad na incorporator sa mga negosyo ng alkalde sa Tarlac. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.